Coach J J Redick hindi maiwasan na ikumpara sa dating head coach ng Lakers na si Coach Darvin Ham. Pero bago yan, dito muna tayo sa sinabi ni Charles Barkley patungkol kay Dalton Knecht. Isa nga sa mga maingay din na pangalan ngayon sa Lakers ay ang rookie na si Dalton Knecht. Ang Los Angeles Lakers nga ay naipanalo ang kanilang unang game laban sa Timberwolves na pinangunahan ni na Anthony Davis, Rui Hachimura at Lebron James. Nagkaroon din ng contributions ang kanilang rookie na si Dalton Knecht. Sa kanyang debut, naglaro si Knecht ng sixteen minutes na nagtapos na may plus seven rating at nakapagtala ng limang puntos. Isa sa mga nakapansin ng kanyang performance ay ang N B A legend at commentator na si Charles Barkley. Kahit na mas kilala si Barkley bilang isang entertaining personality kaysa sa isang tradisyonal na analyst, hindi maikakaila ang kanyang husay sa pagtukoy ng talento. Ayon kay Barkley, agad niyang nakita ang potential ni Dalton Knecht at naniniwala siyang maganda ang kinabukasan nito sa N B A. Hindi nagatubili si Barkley na sabihin ang kanyang saloobin tungkol sa sixteen na mga teams na hindi pumili kay Knecht at nagbigay pa ng matinding kritisismo. Ayon sa kanya, walang alam ang mga general managers ng mga nasabing team at ang hayaan na makuha ng Lakers si Dalton Knecht ay isa sa pinakamaling desisyon na nakita nga daw ni Barkley. Si Dalton Knecht nga daw ay special at siguradong magsisisi nga daw mga team na hindi pumili sa kanya. Marami nga ang nagulat nang bumaba si Knecht sa Lakers sa ika seventeen pick, lalo na't inaasahan siyang mapapabilang siya sa top ten bago ang draft. Sa ngayon, ipinakita ni Knecht na handa siyang gumawa ng agarang impact sa isang kupunan, isang bagay na hindi masasabi sa karamihan ng kanyang mga kasamang first round draftees. Pinuri ni Barkley ang Lakers sa pagkakakuha ng isang hidden gem at sinabing pagsisisihan ng ibang teams ang hindi pagpansin sa talentong ito. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay nagsimula ng kanilang season sa isang impressive na panalo at sinelebrate ito ni J J Redick bilang kanilang bagong head coach. Maraming nagtatanong kung ito na nga ba ang simula ng magandang season para sa Lakers, lalo na matapos talunin ang Minnesota Timberwolves sa score na one hundred ten to one hundred three. Sinelebrate ng Lakers ang unang pagkapanalo ni Redick sa kanilang locker room at maraming napansin sa pagkakaiba ng coaching style ni J J Redick kumpara sa dating head coach na si Darvin Ham. Isa sa mga nabanggit ay ang pagiging mas aktibo ni Redick pagdating sa pagbibigay ng encouragement sa kanyang mga players, lalo na tuwing timeouts. Sa kabila ng kritisismo kay Ham, sinasabi ng iba na minsan ay hindi ito nagbibigay ng sapat na guidance sa kanyang team at tila hindi nakakapag-boost ng kumpiyansa ng mga manlalaro. Si Redick sa kabilang banda ay mabilis na nakakuha ng atensyon dahil sa kanyang direktang pakikipag-usap sa mga players at referees kapag may hindi magandang tawag. Kitang-kita raw na nagiging mas energized ang team sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ito ay isang malaking pagbabago lalo na't may mga insidente noong panahon ni Darvin Ham na nagagalit pa si Lebron James dahil sa tila kakulangan ng aksyon mula sa kanilang dating coach.
Sa unang laro pa lang ng regular season, kitang-kita na ang mga pagkakaiba ng dalawang head coach. Si J J Redick ay tila nagbibigay ng bagong sigla sa Lakers at ito ang kanilang unang hakbang patungo sa isang posibleng matagumpay na season. Nabanggit din ni Redick ang kanyang hinaing tungkol sa mga bagong bola na ginagamit sa N B A. Ayon sa kanya, mas mabuting gumamit ng mga gamit na bola upang mas maging komportable ang mga manlalaro.
I'm not sure why we're playing in real games with brand new basketballs. Um, anybody who's ever touched an N B A ball brand new, it's a different feel and touch than a worn-in basketball. I didn't realize it till a timeout. There was a long rebound. I grabbed it.